Dito ka lang mag-push ha. Okay na yung upuan. Hello mga guys, so, welcome to my vlog, welcome to my life, no? So andito tayo ngayon, may project na naman tayo. So ang gagawin natin mga guys, ito, papalit tayo ng bagong, hayaan mo lang, hayaan mo lang mag-ano, hayaan mo lang kasi tagilid yan, hayaan mo lang. Papalit tayo ng bagong gulong. Try natin magpapalit kasi hindi pa tayo nakakapalit ng yung tayo magpapalit, no? Hindi pa natin na-try yung tayo magpapalit. So ngayon, susubukan ko na ako magpapalit ng gulong. So, dalawa to mga guys, dalawang gulong. So dahil kalbo na po yan, so papalitan natin. So may ratchet tayo dito. Yeah. Pagbuhatin mo ito. Dito. Tulak. Yeah. Sige. Oh. Tignan mo kung nakikita ko. Huwag mo lang galawin. Papalit tayo, magta-try tayo magpapalit ng gulong. Kunin mo yung karton sa pina natin dito. Yung gamit ko kahapon. Yeah. Angat mo nga, boy. Tulak mo muna. So, dito lang, dito lang, tulak mo.
Yun oh, mga guys, nakita nyo mga guys. So, talagang wala nang kalbong-kalbo na. Oh, nakita nyo. Wala nang spike mga guys, oh. Wala na. So, siyempre, so sobrang sipag nitong gulong na to. Talagang kinaya niya na hindi pa siya, ano, hindi siya pumutok. Biruin mo, oh, wala na talaga. Kaya kailangan natin palitan. So, ang ipapalit natin, ganun din, 3.00 by 10. 300 by 10. So, kita natin. So, pagtanggal ng ano. Kita boy? Eh, sira. Kunin mo yung kulay dilaw. Maliit. Nakita mo yung lamesa ko. Ha? Katabi nito, oh. Katabi nito, doon sa lamesa. Maliit lang. Kulay ginto siya. Hindi siya pwedeng ano. May electric fan, boy.
Kunin mo yung long nose on. Long nose on. Ay, ano ko na? Oh, yeah. Dapat magpapagawa ako ng ano nito, pabukas. Kunin mo yung ano, sealant ni Mami.
Seven.
Oh. Kunin mo yung ganito niya, yung takip niya. Sa taas.
Pakita ko kay mami.
Sige, kunin mo na yung sealant. Yung dali mo na lang dito.